Dito hindi. Ito. Good morning mga kol. Today is October twelve, twenty twenty-five, na Sunday. Kaya ito, ta, sasamahan ko muna si Missus para bumili ng kanyang mga ingredients sa cake. May order po kasi siya mga kol. So kung gusto nyo palang mag-order ng mga customized cake na masarap, uh, huwag kayong mahiya, mag-P M lang kayo or D M kayo kay Michelle Bulahao. So ilalagay ko po sa comment section yung kanyang Facebook account para rekta po kayong makapag-usap at makipag-coordinate sa kanya. So mga kol, samahan nyo kami. Let's go! Nandito pala kami mga kol sa may All About Bakings. Located po siya sa may ground floor, Walter Mart, Sucat, Parañaque. So as you can see, kumpleto sila dito mga kol sa mga baking needs at saka mga party needs na rin, ng mga pangangailangan at ingredients nyo for baking, especially sa mga cakes na gusto nyong i-bake. Yan yung kanyon, yun yung need mo dun. At makakabili din po kayo mga kol ng any types of starch, flours dito. Meron din silang mga chocolate powders like, uh, sweetened, dark, and unsweetened. So as you can see, namimili na nga yung commander ko ng chocolate powder niya na gagamitin sa kanyang moist chocolate order na cake. So hopefully makapili ng maayos at saka, uh, swak lang din sa budget. So, Himalayan pink coarse salt.
So isa sa kinabibiliban ko pagka magkasama kami guys na mamimili itong uh, asawa ko. Tingnan nyo ah, tingnan nyo. Ah, ikutan natin kung naiba man lang kahit papano yung location niya kung saan siya yung iniwan natin nung umalis tayo sa may gondola. Tingnan mo ah. Boom!
Andun pa rin. <laughs> Ganyan yun sila mamimili guys. Oh. Andyan pa rin oh.
Whipped cream. At ito na nga guys, uh, magche-check out na kami. Babayaran na namin yung mga pinamimili naming ingredients at gamit para sa we-bake ni Commander na cake. So guys, hanggang sa muli, hanggang sa susunod na vlog, maraming salamat po sa panonood. So hopefully makapag-like and subscribe din po kayo. So muli, salamat!